Dahil sa mga ibinulgar ni Mayor Vico Sotto. Kaya ngayon, eto, wala po, hindi po siya nagpakita. No, sa isang press conference nga po ah, wala pong Sarah Discaya ang nakita. Ano kayang ibig sabihin nito? Tara, pag-usapan natin. What's up sa inyong lahat mga kaparing, bago po tayo magpatuloy, huwag po kalimutan na mag-like at subscribe sa ating YouTube channel at pakihit na rin po ang notification bell para updated po tayo sa mga bago pa natin mga upload. So ito nga po, pag-usapan po natin. Hindi po nagpakita si Sarah Discaya sa isang press conference nga po dahil nga po sa mga ibinunyag. No, unang-una po kasi, uh, nung binunyag po ni Pangulong Marcos yung labing limang kontraktor, I guess mga apat doon o anim doon ay pagmamayari daw ng mga Discaya batay nga po sa mga ibinulgar ni Mayor Vico Sotto. Si Mayor Vico po mismo ha, ang nagbulgar, no? Tumulong po mismo siya sa Pangulo para pag-usapan, para malutas ang isyong ito. Siya po mismo, galing po mismo kay Mayor Vico Sotto na ang ilan po sa mga na ang ilan po sa mga kontraktor na binanggit ni Pangulong Marcos ay pagmamayari nga po ng mga Discaya. At meron po mga proyekto daw ang mga Discaya kahit po sa Pasig, hindi lamang po sa iba't ibang bahagi ng bansa, ay talagang mga palpak at talagang hindi de kalidad, luma at ang baba po ng quality. No, nagkakaroon po ng mga matitinding problema. So, ibig sabihin po kaya nito, natakot kaya ang mga Discaya dahil po sa mga ibinanggit, sa mga ibinulgar ni Mayor Vico na ngayon ay alam na po ng kahit ng Pangulo natin ng buong bansa ang mga ginagawa po nila na nakakasira po sa ating bansa. Ito, panoorin po natin.
Unti-unti nang lumilitaw ang mga umano'y palpak na flood control projects na na-corner ng pamilya Discaya. Pero sa gitna ng kinakaharap na issue, no-show ito sa itinakdang press conference kaninang umaga. Yan ang agenda report ni Hannah T. live mula sa San Pedro, Laguna. Hannah, ilan ba ang mga proyekto dyan ng sinasabing gawa ng uh, kumpanya ng pamilya Discaya?
Corina, dito pa lang sa may San Isidro River sa San Pedro, Laguna, dalawang projects ang hawak ng Saint Gerard Construction ayon sa L G U. Yung isa dyan, tila tinipid daw sa materyales at itong pangalawa naman, hindi nakatulong sa pagpigil ng baha dito sa lugar. Ang dapat sana'y simpleng repair lang ng dike sa Santo Niño, San Pedro, Laguna, na uwing perwisyo para sa mga residente. Around twenty twenty-two, may inagos umano na backhoe. Tumama sa dike at may nadamay na bahay. Ang nakatakdang dapat umaksyon ang kontratistang Saint Gerard Construction, isa sa mga kumpanya ng Discaya family ng Pasig City.
Dapat ay lang i-repair nila. Ang nangyari, dahil sa Tagal din siguro nilang gumawa.
Okay mga kaparing, sa mga hindi po nakakaalam, no, sa pagkakaalam ko po ha, ang Saint Gerard Construction po ng, ng mga Discaya ay quadruple po yan, quadruple. Ibig sabihin po niyan, expertise po nila yan. Meron po silang lisensya, highest level po ha, na lisensya po from P C A B. So ibig sabihin po nito, pagdating po sa ganyang uh, area, napakagaling po nila dyan, expertise po nila yan, uh, mahusay po sila dyan. Kaya nga po nagtataka ako, no? Pero bakit uh, napakaluma daw ng mga materyales na ginamit nila, uh, hindi daw matibay, di ba nakakapagtaka kasi expertise po nila yan eh. Highest level po, di ba? Binigyan po sila ng highest level license po from P C A B. Kasi nga po, dahil nga po yung kanilang kumpanya ay expertise dyan at magaling sila dyan at marami nang napatunayan, pinagkakatiwalaan po sila dyan pagdating po sa ganyang mga proyekto. Pero bakit? Anong nangyari? Dahil ba sa pera? Ewan. Mga sira.
Nakatambay yung ano nila dyan, barge. Then barge na may nakakargang backhoe. Dumating si Bagyo. Nakaharang yung mga equipment nila dyan.
Dahil nakatenga raw ang barge at backhoe ng kumpanya, hindi naging free-flowing ang tubig. Taong twenty twenty-three, nang sabayan ng masamang panahon, gumuho raw ang porsyon ng pader sa likod ng water station kung saan nagtatrabaho si Michael.
Sa kasamaan nun, kinakayod na pala yung ilalim ng lupa. Hanggang sa bumagsak na po yung pader namin dyan, yung dikir namin.
Itinuro pa ng mga residente ang likod ng water station na sila na lang daw ang nag-ayos. Naghanda na rin daw sila ng sandbags sakaling may panibagong pagguho. Dapat daw, last year pa natapos ang construction ng kumpanya rito. Pero ang progreso ng proyekto, hindi paramdam ng mga residente.
Ayan na yung progress, pero dito sa amin wala pang progress. Kaya kami hanggang ngayon nangangamba pa rin pagka sana walang dumating na malakas na bagyo.
Katunayan, halos umabot sa leeg ang baha ng tinamaan ng bagyo ang Santo Niño nitong mga nakaraang buwan.
Yun, dumating ang Saint Jer. Wala din naman silang nagagawa din eh. Oo, nagbaon lang sila ng bakal dyan na inaasahan namin na mauumpisa na yung riprap. Wala din. Until now.
Mula twenty twenty-two hanggang twenty twenty-five, nasa thirty-one point six billion worth of flood control projects ang nasecure ng siyam na kumpanya na umano'y pagmamayari ng Discaya family. Halos six percent ito ng lahat ng flood control
Grabe, thirty-one point six billion. Dahil <laughs> tapos anong resulta po ng mga proyekto nila? Hindi magandang quality, hindi tapos.
Hindi ba kayo nagtataka? Di ba sa isang sa isang ano, uh, sa isang show na pinakita ng mga Discaya, napakarami po nilang mga kotse, mamahalin, grabe. thirty-one point six billion pesos po ito mga kaparing. thirty-one billion na pinaghirapan natin, thirty-one billion na galing po sa tax natin, tapos eto, grabe. Antindi, grabe. thirty-one point six billion kabuuang halaga ng flood control project po ng mga Discaya. Grabe. Ang laki. Ang resulta, wala. Eh halos hindi ka natapos, eh halos palpak nga eh, di ba? Ang laking pera po nito, grabe. Biruin mo eh, no? Nagpapakapagod ka araw-araw para kumita ng minimum. Nagbabayad ka ng tax, kinakaltasan ka ng tax sa mga negosyo, et cetera and so on. Tapos, dito lang mapupunta yung pera mo sa mga suwail, sa mga korap. Grabe to mga kaparing. Napakatindi talaga. Alam mo, kapag napatunayan pong guilty ang mga kontraktor na ito, dapat i-turn over ng, dapat ang mag-take over ng mga kumpanyang tong gobyerno eh. Kung pwede nga lang po, kung pwede lang. Kung hindi naman, ipasara po natin, di ba? Ipasara natin tong mga contract, mga construction company, yung company nila. O kaya kung pwede, bilhin ng gobyerno, take over natin, ikulong natin itong mga itong, itong mga may-ari ng mga contract, mga contractor na ito, itong mga contractor na ito. Kulong natin lahat ng mga involved, mapa-congressman, mambabatas, mga contractor, kulong natin. 'Di ba kung pwede nga lang, tapos pasara natin yung kumpanya. O kaya naman ang gobyerno ang mag-take over, bilhin ng gobyerno. O kaya naman, ewan ko, eh, anong diskarte ang gagawin ng gobyerno kung sakali.
Contracts sa buong bansa. Kabilang sa mga ito ang Alpha and Omega na nakasungkit ng seven point five billion worth of projects, Saint Timothy na may seven point three billion at Saint Gerard na may two point three billion. Ayon kay Pasig City Mayor Vico Sotto, lahat ng ito kontrolado ng Discaya family. Sinubukan kalabanin ni Sarah Discaya si Sotto sa pagkaalkalde nitong midterm polls, pero kalaunay natalo rin. Nitong nakaraang linggo, mismong si President Bongbong Marcos ang nainis matapos makita ang isang ninety-six point four million peso flood control project sa Bulacan na palpak daw ang pagkakagawa. Ang kontratista rito, Saint Timothy Construction, na konektado rin sa pamilya Discaya.
Sa five hundred forty-five billion pesos na flood control projects, one hundred billion lamang napunta sa ilang malalaking firms, habang mahigit six thousand projects, wala ring detalye kung ano talaga ang naipatayo. Historically, nasuspend na ang Saint Gerard ng twenty fifteen at na-blacklist noong twenty twenty ng D P W H dahil sa anomalyang tax clearance at isang delayed project sa Cavite. Habang nagiging sentro ng usapan ng mga proyektong hindi matino ang kalidad, ipinakita naman ng pamilya Discaya ang kanilang yaman. Sa panayam ng Bilyonaryo News Channel kina Sarah at Curlee Discaya noong twenty twenty-four, ipinagmalaki nila ang nasa apat na po sa higit isang daang luxury cars nila sa garahe, kabilang ang mga brand na sila lang daw ang meron sa Pilipinas. Sinimulan nila ang Saint Gerard noong two thousand three hanggang nabigyan daw sila ng pagkakataon sa isang big project noong twenty fourteen. Doon na raw nagtuloy-tuloy ang kanilang success.
Mula doon sa hindi nyo alam sa pambayad ng tuition, walang panggatas ng mga bata. Ngayon pong twenty twenty-four, magkano po yung asset na pinag-uusapan natin ng pamilya Discaya?
Ah, hindi namin kinocompute pero yung mga ganun po. Parang kapareho ng parang kapareho ng title ng ano niyo, <laughs> ng ng, ng station niyo, <laughs> ng, ng Bilyonaryo niyo channel niyo.
eleven digits.
Parang ganun lang din.
Hanggang